Maray na banggi sa Indogabos.
Maray na banggi sa Indogabos.
Ngayon, tuturuan ko ngayon kung paano kayo mag salita ng Bicol language.
Bicol.
Ano ang ano mo lingwahe mo? Bisaya.
Bisaya.
Si James ay Tagalog.
Tagalog.
So ngayon, tuturuan ko kayo mag Ayan, half Bisaya, half Tagalog.
Half Bisaya, half Tagalog. Half Tagalog.
Hindi, hindi ako half Tagalog.
Half Bisaya ako, half Tagalog ako.
Pure ito, pure. Ito pure ano to? Pure Bisaya. Si James, half Tagalog, half Bisaya.
Half Bisaya, half Tagalog.
Ayan, okay? So ngayon, tuturuan ko kayo. Sabihin nyo lang to, ha? Sabihin nyo, Maray na banggi.
Maray,
Waray da banggi.
Ha?
Maray da banggi.
Ah, sabi, sabihin mo naman, Cristel, Maray na banggi.
Maray da banggi.
Ah, sa'yo, James.
Maray na banggi.
Sa Indugabos.
Saya do bag.
Maray na banggi sa Indugabos.
Maray na banggi sa inyong dibabos.
<laughs> Dapat malakas yung boses. Maray na banggi sa Indugabos.
Maray na banggi sa Indogabos.
Sa Indo Dabos.
<laughs> Okay, ulitin ko ah. Ah.
Ma.
Maray na banggi sa Indugabos.
Maray na banggi sa Indogubas.
Maray na banggi sa iyong dabos. Dugabos, dugabos.
Ah, ulit, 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 ulit. Ah, ulitin nyo ah.
Indogabos.
Ah, wala kayong makdo niyan ah. Maray na banggi sa Indugabos.
Maray na banggi sa Indogabos.
Maray na banggi sa Idobagos.
<laughs> Mali, mali, mali.
Indogabos.
Ah.
Maray na banggi sa
Maray na banggi sa Idobagos.
Ah, ikaw nga, James.
Mar
Ah, ulitin ko ah.
Mara
Ah, Maray na banggi sa Indugabos. Oh, James muna.
Maray na dabangge sa Ido. Ay,
Mali. Ah.
Maray, maray na banggi sa Indogabos.
Yan, ah, ikaw, James.
Maray na banggi sa Indogabos.
Maray na bang Maray na bangge sa Idogabos.
Ah, yan, dapat tatlong beses.
Sa Idogabos.
Maray na banggi sa Indogabos.
Okay? Ah, Maray na banggi sa Indugabos. Sabay.
Maray na banggi sa Idobos.
Maray na banggi sa Indogabos.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Dagos dati.
Ah, ano, James? Maray na banggi sa Indugabos.
Maray na banggi sa Idobagos. Ay.
Sa'yo, sa'yo, Cristel.
Maray na banggi sa Indogabos.
Oh, okay na, Cristel. Ikaw na, James.
Maray na banggi sa Idogabos.
Ayan, ulit. Okay ha. Ah, mag, sa Tagalog yan, magandang gabi sa inyong lahat.
Ano yung free? Anong, ano yung sa
Okay? Ah, sabihin niyo.